Hello guys! So nandito ulit kami ngayon sa aming taniman para itanim na yung mga mani. Ang date pala natin ngayon ay September seven, twenty twenty-four. Pero bago yan ay mamimitas muna ako dito sa mga hinog na bunga ng aming native na bayabas. Dito sa mababa lang guys, meron ng mga hinog. Ayan, so ito siya guys, oh. Ayan, ang daming hinog dito. Wow! Ayan, grabe ang daming hinog dito. Marami ako mapipitas ngayon. So alanganin pa yung isa. Ito guys, oh. Grabe. Ayan, oh. Ayan, so ang dami talagang hinog dito. May nahulog pa nga dito, oh. Pero sira na. Ito crunchy na to. Ayan, so dito sa taas guys, oh. Ayan, so dito guys, oh, banda. Wow, ang lalaki. Ayan, sinira na ng fruit fly.
Ito green pa talaga. Bali hindi pa ito pwedeng pitasin kahit malaki na. Tingnan ninyo, dark green pa yung kanyang kulay. So itong isa, sira na to. So ito guys, oh, kinain na ng ibon yung isa. Pero itong isa, hindi pa. Ayan, malaki din. So dito naman, oh, ang daming bunga. Ayan, so kahit dito sa ilalim guys, meron pa ding mga hinog na bunga. Ayan, so meron pa ditong maliit oh. Pero hinog na to. Crunchy na. So dito sa baba oh, tingnan ninyo. Ayan, maraming bunga pa din. So ang dami pang mga maliliit. Ayan. Tingnan ko naman dito sa mga bilugan na bayabas kung meron akong mapipitas. Yan, so inakyat ko na ito ngayon. Ito guys. Ayan oh. Ito overripe na to.
Ayan. Dito naman. So hilaw pa. Dito talaga sa isang puno ay may maraming mga bunga. So sa next harvest na naman ang mga ito. Ayan, so ito na lahat ang mga nakuha ko ngayon. So marami-rami pa din.
Diyan pala ako namitas ng mga bayabas kanina. Ngayon naman ay papakita ko naman sa inyo ang iba pang mga puno ng bayabas dito. Pahaba ang mga bunga nito at parang peras ang porma. Ang huli ko palang pamimitas ay nung nakaraang August thirty-one. Bali seven days na ang nakalipas ngayon. Marami pa din talaga akong nakuhang mga hinog na bunga.
So ito na guys ang mga hinugasan ko ng mga native na bayabas. So ready ready na para imukbang. Yung mga balat lang pala yung kinakain ko. So itatapon ko na yung mga buto nito. Sarap guys. Ang sarap talaga nitong mga native na bayabas guys. Bukod sa crunchy ay matamis pa.